Nandito po tayo kay La Princess. Ito po yung bahay nila. Alis na din po kasi sila dito. Kaya maghanap po kami ng bagong titiran nila ngayon. May nagbigay po ng 6,000 natin. Si Aroma M po yung nagbigay. Ano masabi mo? Binigyan ka ng pang 2 months advance sa ano, bagong lilipatan yung bahay.
Thank you po sa nagbigay sa akin.
Mag-aaral ka na. Pwede pa po daw, makakahabol pa daw siya tayo.
Pwede pa raw po mag-aral.
Pwede pa daw po.
Dito ko na lang po siya sa may Aberfirst ipapasok para makapag-aral po siya.
Saan po?
Dito po sa Aberfirst.
Dito lang din ba?
Opo, yung labasan po ng dating barangay hall ng Aberfirst.
Mas malapit po kayo doon. Yung school doon, no?
Opo.
Yung papasok doon sa loob.
Opo, yung maliit pong papasok. Doon ko na lang po siya ihahabol na ipapasok.
Naiyak lang po yata at lilipat na. Naiyak ka?
Hindi po siya kasi makapaniwala na may tumulong sa amin na makapaglipat po ngayon. Kasi, opo, Friday po kasi ang pinakahangganan namin dito, kaya lang nag-aalala po ako na baka pagdating ng Friday wala kami mapupuntahan.
Sana marami pa pong tumulong. Sige po, lilipat na po garo tayo.
Opo, lilinisin po yun.
Paano, gamit niyo po yung mga yan?
Hindi po, konti lang po yun.
Hindi na po.
Dalawang sako lang po sa mailang bag.
Sige. Eh, magtawag na po tayo ng ano, ng tricycle.
Tricycle.
Tatawag po ako doon.
Opo.
Sige po, ay, ayusin niyo na po yung gamit niyo.
Opo, sige po.
Sige po. Habang ako ay naghahanap ng tricycle na gagamitin sa paghahakot ng mga gamit nila Princess. Habang sila ate naman nagliligpit na ng mga gamit nila. Biglaan nga pala yung mga pangyayari ngayong araw na ito. Nagchat nga kasi sa akin yung mama ni Princess. Kasi nga daw hanggang bukas na lang yung palugit sa kanila ng may-ari ng bahay. Halos 6,000 nga yung kailangan na pera para makalipat sila. Buti na lang may mabait tayong sponsor na agad-agad namang nagbigay ng 6,000 pesos. Maraming maraming salamat po, Madam Aroma M. Kahapon nga po pala, August 6, 2025, siya din po yung nagbigay ng 1,600 para kay Princess. Napakarami talaga ng mabubuting tao dito sa mundo. Thank you po ate. Ano pong masabi niyo? Alis na po sila ate.
Ay, wala akong masasabi. Malaking tulong po sa kanila yung naipadala ng nagpadala sa kanila. Maraming maraming salamat po sa tulong nyo.
Umayak ka pati.
Hindi ako.
Nang maisakay nga yung mga gamit, agad-agad na nga din kaming umalis. Medyo malapit nga lang pala yung bahay na lilipatan nila. Nagtagal nga lang pala yung biyahe namin kasi yung daan lubak-lubak pa. Kaninang umaga, nilakad lang pala nila ate to. Pinuntahan niya daw kasi yung may-ari ng bahay na lilipatan nila. Dito nga guys, nakatulog na nga din bigla yung kapatid ni Princess. Nakarating na nga din pala kami dito sa bahay na lilipatan nila.
Yung kagawad doon. Yung may-ari.
Dito pa.
Yung pinunta natin doon.
Buo po ito?
Opo, yun.
Oh, eh ito lang. Itong ano.
Nilinisin pa lang po ng bag. Ito yung pinaka-CR niya, sir.
Baka may bawas pa po. Kausapin niyo.
Hindi ko lang po alam.
Sayang lang po yung matitipid niyo per month.
Opo.
Pagagawan daw po nila ng mga saksakan.
Alin po? Ito po meron po, ano lang po, bumbilya lang po yung, opo.
Ay, bumbilya lang. Okay. Sige po.
Tapos ito lang po yung mga papalitan nila, yung mga tumutulong hanggang doon.
Kailan po na napapalitan daw?
Yun nga lang po, hinihintay lang yung makapag-deposit ko sa kanila.
Pero dito sa loob parang ayos naman.
Opo, meron lang po siguro konting tulo niya, lalagyan na lang ng kasi ganun.
Oo, lagyan ng tabo. Opo. At least mas maluwang kasi masikip yung ano niya eh.
Opo, nakituloy lang po kasi kami doon pansamantala.
Oo nga daw po, sabi nung ano, nung babae nung kanya.
Mas maluwang na nga pala to kaysa doon sa pinagtuluyan na bahay nila ate.
Okay.
At mas malapit na din to sa school na pagpapasukan ni Princess.
Ito po tayo ngayon sa bagong titiran po nila ate. Si Madam Aroma Ems po, siya po yung nagbigay ng 6,000 po. Magkano po yung bayad dito, te?
Bali, ang sabi po niya kasi sa akin, sasagad siya ng kahit 2,000. Tapos 2 buwan po ang advance niya.
Ayun, 2,000 pwede na po.
Opo.
2,000. So, yung 6,000 po, 4,000 po yung mabibigay.
Opo.
Tapos yung 2,000 daw po, pwedeng itabi daw po sa pag-aaral niya. Or yung kahit 500, 1,000, gastusin niyo po sa pangkain niyo. O meron naman po.
Yun nga sir, problema namin, baka kung sakali, baka pwedeng kayo nang bumili kahit yung lutuan lang namin. Kasi wala kaming mga gamit.
Mga ganun po yung kailangan. Gamit. Ayun po, manawagan po tayo na eh.
Opo, eh.
Ayun pong gusto niyo sabihin sa mga gusto pa pong tumulong.
Maraming salamat po sa tumulong sa amin.
Kay Madam Aroma.
Na makalipat po kami ng bahay. Kasi kung saan-saan po kami nakikitira. Sa mga susunod po na gustong tumulong sa amin, nagpapasalamat na po ako. Malaking tulong po ibinigay niyo sa amin. Maraming salamat.
Ayan po. Ikaw, ang gusto mo sabihin? Iyak na din. Sige, te. Ito po yung binigay po na 6,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan po. Tapos po, yung mga kailangan nyo pa ate, mga
Yun po, mga kaldero po, ganun, mga lutuan lang naman po ang kulang sa amin.
kaldero. Higaan, meron naman.
Ano naman po.
Banig, banig lang po yung ano nyo.
Yung mga ano lang po, comforter lang po.
Meron po kayong ganun.
Opo.
Kasi parang basa po yung iba eh. Na ano ko kanina no.
Opo. Umulan po kasi hindi na, ala naman po halos mapagbiladan doon.
Sige po, itabi nyo po yung 2,000 at magbibigay na din po ako yung galing naman po sa amin. 1, 2, 3, 4. Kapawak nga po. 4. Para may pangkain po kayo ngayon. 5, 6, 7. Ayan po. Bali, 1,000 po para may... Kasi kalilipat nyo lang po para meron din po kayong pangbili ng mga pagkain nyo.
Opo.
Ng bombilya. Ano po?
Opo.
Kailangan pong bombilya, no? Kasi walang mga bumibili.
Maraming, opo. Maraming salamat po, sir, sa tulong niyo pong binigay sa amin.
Sige po.
Malaking bagay po para sa amin ito. Sana marami pa po kayong matulungan na kagaya po namin.
Anong masasabi mo, Princess, sa nagbigay ng pera?
Thank you po sa nagbigay sa akin ng pera.
Para po.
Mag-aaral ka na.
Opo.
Gagalingan mo sa school, no? Magtitinda ka pa doon.
Opo. Pag Sabado Linggo po.
Bait talaga. Sasabay, no? Pareho sila Daniela, may yung boses. <laughs> Hindi naririnig. <laughs> Wala pala kayong mga gamit, no?
Mhm.
Sa mga gusto pang magbigay ng mga ano, gamit, ano masabi mo?
Dito na lang po ang puntahan ko.
Ha?
Thank you po kako sana.
<laughs> Thank you po. Sa mga gusto pong tumulong kila Princess, maraming maraming salamat po. Kontakin nyo lang po ako para pag gusto niyo pong magbigay, may abot po natin sa kanila. Bukas magtitinda ka? Hindi pa.
Hindi ko.
Wala pa kayong lutuan, no? Sige, sige. Thank you. Bye-bye ka na.
Bye po.
Ang masabi mo kay ante?